Anong ganap sa mundo ng showbiz? Iba talaga ang pag-arte ng nag-iisang Gina Alajar. Hindi maitatanggi na isa sa pinakamagaling na aktres mula noong kanyang panahon si Gina at isang karangalan para sa mga artista na maka-eksena siya. Pero hindi inaasahan ni Glaiza De Castro ang isang eksena kung saan mainit ang kinuhaan nilang scene kasama ang multi-awarded at veteran actress. Sa kanyang Instagram, nagbahagi ng BTS o Behind the Scene ang Kapuso actress kung saan kita ang kanyang reaksyon nang sampalin ni Gina ang kanilang co-star na si Claire Castro. “Yung nagulat din kami nila Mike Tan at Rayver Cruz sa nangyari sa eksena. Pero kailangang magstay in character,” pagbabahagi ng aktres sa kanyang Instagram. “Sa totoo lang, isa ito sa mga pinakamasakit na eksenang ginawa namin. Sobrang awang-awa kami kay Claire Castro. Pero kailangan matuto ni Cielo,” pagpapatuloy niya. Nag-upload din ng naka-zoom in sa kanyang naging reaksyon at kitang-kita na nagulat talaga ang Kapuso star. Ganoon din si Rayver na pilit din ma-maintain ang composure ng kanyang karakter. Ang teleseryeng Nagbabagang Luha ay isa sa mga teleserye ng GMA7 ngayon kung saan umiinit lalo ang mga eksena. Samantala, makikita sa comment section ang iba pang reaksyon ng ibang artista. Anong masasabi mo sa balitang ito?